Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong August 21, 2024. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po natin mga manonood dyan, mga viewers po natin, maraming maraming salamat po ninyong lahat at sana po makapag-subscribe din po kayo at huwag kalimutang i-click ang ating notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating pong mga sumada. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada ngayong August 21. Dito tayo sa August, yan, 8. At 21 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga number natin dito. 0 plus 8 is 8, 2 plus 1 is 3, at 2 plus 4 is 6. At sa bandang gitna din po, 8 plus 3 is 11, at 3 plus 6 is 9. At sa bandang baba din po, 11 plus 9 is 20. Yan ang ating unang numero, meron tayong 20. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin sila. 8 plus 3 plus 6 is 17. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 17. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. 17-20 or 20-17. Ayan, pwede na yung kombinasyon na yan. At yan, 2 digits po yung mga numbers natin, 17 at 20. Simplify lang muna natin yan bago natin isumada. Dito tayo sa 17, 1 plus 7 is 8. At dito sa 20 naman, 2 plus 0 is 2. Ito po ang ating isusumada, 8 at saka 2. Ayan, unahin natin isumada ang 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan ang 35. Sumada 35, 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol. At dito naman sa 2, kunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dyan ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. At pwede rin ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong August 21. Meron tayong 8, 17, 35, 26, 2, 20, 11, 38 at 29. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numbers natin dito. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan nating mga kombinasyon para po sa mga numerong pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, Tingnan natin dyan yung 29. Ayan, 29 and 17. Ayan mga idol, 29 and 17. At 9 or 26. Ayan, 26. 26, 2. Ayan. At 11 and 35. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong August 21. Meron tayong 29-17, 26-2 at 11-35. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin po matayan itong mga to kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha dito sa taas. Kayo na lang po yung bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 21, 2024. Maraming maraming salamat po.